Mil novecentos sesenta y cuatro noon. Ngayon ay mil novecentos ochenta y seis. Mahigit ng dalawampung taon ang patotoo na ibinigay ninyo sa pangangasiwa at higit sa lahat sa Diyos na kayo'y mga tunay na Iglesia Ni Cristo. Nawa ang maging larawan ng Iglesia Ni Cristo sa lokal na ito maging sa darating na panahon ay katulad na katulad ng larawan ng mga Iglesia Ni Cristo sa Hacienda Luisita noon. Ni isa walang tumalikod sa kabila ng kapighatian, sa kabila ng matinding pagsubok. Hindi nalilimutan ang pamamahala yun. At lalong hindi malilimot yun ng Diyos na makapangyarihan sa lahat. Tulungan nawa tayo ng Diyos. Tulungan nawa tayo ng Diyos na ang ating sinimulan at ang ating tinindigan sa kahalagahan ng ating pagka-Iglesia Ni Cristo, maitaguyod na natin, maitaguyod na natin lahat hanggang sa oras ng ating kamatayan, hanggang sa ikalawang pagparito ng ating Panginoong Jesucristo.